Tropical Storm Enteng Update as of September two, two thousand twenty-four. Bahagya pang lumakas si Enteng na may international name na Yagi na ngayon ay isa na ngang tropical storm habang ito ay patuloy na kumikilos patungo sa landmass ng Luzon. Taglay ni Enteng ang lakas ng hangin na umaabot sa seventy-five kilometers per hour at pagbugsong umaabot sa one hundred fifteen kilometers per hour. Kumikilos ang bagyo sa direksyon ng west-northwest sa bilis na twenty kilometers per hour. Sa ngayon ay patuloy nitong hinahagupit ang BicolRegion at maging ang ilang bahagi ng CALABARZON, CentralLuzon at MetroManila na nakararanas na ngayon ng mga pag-ulan at bugso ng hangin. Inaasahang maglalandfall ang bagyo sa bahagi ng Aurora, Isabela, Cagayan area mamayang hapon o gabi. Mag-ingat po tayong lahat.